Aries, ngayong araw ang pahiwatig ay may mga senyales
Na mahina ang buenas na araw, mas mainam kung ano lang ang dapat mong gawin na dati ang ituloy, at iwasan na makipag-deal sa iba na nakaplano ngayong araw, at sa ibang araw mo na lang gawin, at maging maunawain ka sa kamag-anak, pag ikaw ay kanilang gustong makausap kahit abala, sila sa iyo ay nagdadala naman din ng good vibes ng swerte, sa iyo ang pahiwatig, at pumunta ka sa bahay ng Diyos, ang makakainam at nang mabigyan ka ng buenas na enerhiya ng katalinuhan.
Pag iyong pera na ang usapan kahit na ang maging malalapit na kaibigan, huwag ka magbibigay ng paglalabas ng pera, dahil ang pera mo ay para sa iyo dahil buenas ang hawak na iyong pera ngayong araw, ng pag-unlad kaya maging masinop. Sa trabaho, ngayong araw ay may senyales na pwedeng problema, kaya dapat ay laging mas maingat sa dapat na gagawin, at huwag magbibigay ng information sa mga kasama sa trabaho, nang mapanatili mo safe ka para hindi maagawan ng katalinuhan, at nang masaya ang araw mo sa trabaho. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color blue, number thirty-two, number twenty-five at number twenty-one. Taurus, pahiwatig ngayong araw kung may pupuntahan ka sa malayong lugar, kung may kasama ka sa transaction at mga kamag-anak, ang makakasama ay inyong gawin dahil may naghihintay sa iyo na bagong kaalaman na pwede mong magamit sa hinaharap, na okay para sa iyong gustong gagawin, at ngayong araw ay huwag kang gagawa kagad ng pagpirma, dahil walang maayos na swerte kung makakapirma ka ngayong araw, ang pinapahiwatig. Sa pamilya sa membro ay mas mainam na huwag din muna sila makagawa ng deal, kaya iyong bigyan ng advice para wala silang magawang ikakalungkot nila, maging maingat sila, lagi na iyong ibilin sa kanila kung gagawa ng deal.
Sa trabaho, ay normal na araw walang senyales na problema. Kung mga sagawain ang pag-uusapan, maging maingat ka lang sa pagsasalita, kahit naiinis ka ay huwag kang magsasalita para mawala ang bad energy sa iyo na mapintasan ka ng ilan sa iyong boss, at sa iyong pera kung ikaw ay lalapitan ng magulang at kapatid, kung iyong magagawa mo at may extra kang pera, ay iyong tulungan ng lalong gumanda ang positive energy ng katalinuhan mo sa pagkakaperahan. Sa pagmamahalan ay normal na araw na masaya walang senyales na problema, at pag-unlad lagi ang nadadala ng gabay dahil walang pag-aaway, at madaming positive energy sa tahanan para sa ikakasaya ng pamumuhay. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number sixteen, number twenty-five at number thirty. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig na pwedeng may malaman ka na chismis, dapat na may maunawain kang ugali para hindi ka mainis, at malaman mo ang tamang pamamaraan na gagawin sa iyong madidinig, dahil kung sila ay naninira ay dapat mo munang iwasan sila ang mga ganoon tao, dahil sa hinaharap ay mas gagawa pa ng ikakasira mo, kaya oras na iyong mahuli ay bigyan mo ng salita, na dapat siyang matauhan ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay iwasan mo muna ng makipag-usap kung sa malayong lugar, nang makaiwas ka sa problema at gastos ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Kung may lakad ang kasama ang miyembro ng pamilya, at kung nagpapasama sa iyo, ay dapat na iyong samahan dahil pwedeng kayong makagawa ng maayos na pagkakakitaan. Sa trabaho, ngayong araw ay walang pahiwatig na problema sa trabaho. Ang dapat iwasan ay mga kasama sa trabaho, na mahilig magsalita ng mga kaalaman sa mga gawain, dahil siya ay tukso ng gastos at problema sa pera, kaya dapat na iwasan mo muna ngayong araw ang ganoong tao, at sa iyong pera ay pagsisinop ngayong araw, walang gagawin pagpapautang ng makaiwas sa problema at makakaaway na tao sa paniningil.
At sa pagmamahalan ay ganoon din, walang senyales na suliranin, at laging may madadala ang gumagabay na malambing na pag-iibigan, kaya laging magiging masigla ang bawat kalusugan ng pagmamahalan. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number twenty-one at number nineteen at number thirty-six.
Cancer, ngayong araw ay maganda ang senyales ng gabay sa pamilya. Kung may maisip na pwedeng pagkakakitaan, ay inyong bigyan ng oras para mapag-usapan dahil pwede kayo makabuo ng bagong other income, lalo na kung may puhunan na kayong pera na magagamit, at ngayong araw ay huwag ka muna gumawa ng deal para ang iyong kaalaman ay hindi makuha ng mga makakausap. Mas mainam pa talaga na magstay ka sa kapamilya, na magpapasaya sa inyong mga gustong magawa. Sa trabaho, ngayong araw ay maayos ang lahat sa mga gawain, may senyales pa na ikaw ay makakakuha ng ngiti at makakalugdan ng isa sa nakakataas sa iyong trabaho. Ang dapat mo lang pag-iingatan ay kasama sa trabaho na kung kakilala mo ay mainggitin, huwag ka muna makisama sa kanya ngayong araw, nang makaiwas ka makakuha ng bad energy ng kalungkutan. Sa may negosyo ngayong araw ay walang senyales na problema, pag-unlad kaya ang masayang pagkilos at pakikipag-usap sa mga tauhan at lalo silang magiging masipag sa iyong hanap buhay. At sa iyong pera, kung may plano ka na investment ngayong araw, ay maging mas matalas ang isipan at maging mapanuri, nang hindi ka maisahan pagtungkol sa pera. Ang pahiwatig Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number five, number thirty-six at number eleven. Leo, ngayong araw ang pinapahiwatig ay pag-iingat sa mga isasalita, baka aakalain ng mga kausap na may kinakampihan ka. Pag hindi mo sigurado ang iyong sasabihin, ay mas naaayon na maging matahimik nang walang kang maging kalungkutan sa usapang pamilya, at ngayong ay malakas okay na okay ang iyong aura ng pananalita sa ibang tao, kaya kung gagawa ka ng deal ay magagawa mong maayos, at mahusay na pwedeng magdadala ng bagong pwedeng pagkakaperahan, ang pahiwatig ng iyong gabay.
At kung ikaw naman ay dadalawin ng kapatid, at kasama ang ilan sa kamag-anak, ay pakinggan mo lang ang kanilang ilalapit at pag-aralan mo muna ng maayos, bago ka gumawa ng desisyon para mas maging pakinabang ninyong lahat sa hinaharap. Sa pagmamahalan ay maayos ang buong araw, kung may alam ka na makapagpapasaya sa tahanan, ay gawin mo, para lalong maging masaya ang gabay sa inyong mga tawanan. Nang patuloy na may gabay na positive energy ng swerte sa mga gustong gawin ng pamilya, at sa iyong pera ay pagsisinop ng husto sa hawak na pera, may dalang buenas ang pera ngayong araw kaya kapamilya lang ang iyong pwedeng mabigyan ng mas maiipon ang swerte para sa inyo. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number thirty, number twenty-two at number sixteen. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ang ugali na maging maunawain muna ngayong araw ay dapat na iyong gawin kung ikaw ay magagalit pa, ay baka makawala ang iyong maayos na swerte sa mga gagawin, at ngayong araw kung may plano ka sa malayong lugar na pupuntahan ay huwag ka nang tumuloy dahil negatibong enerhiya lang ang iyong makukuha ng gastos at paghina ng kalusugan, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, ngayong araw ay normal na maayos, walang senyales na problema sa mga gawain, ang iingatan mo ay kasama sa trabaho na mahilig sa chismis dahil kung makikasama ka ay magbibigay sa iyo ng gastos at pwede na bigla ang problema. Sa iyong pera ngayong araw bawal ang magpautang at tumulong ng makaiwas sa problema, at kung may dumating na hihingi talaga ng tulong kung ang magulang at kapatid, ay tulungan mo ng lalong umayon sa iyo ang gabay ng pagkakaperahan.
Sa pagmamahalan ay masaya, walang senyales na problema, ang laging inuuna mo na mapasaya ang pamilya at laging masuyo sa minamahal ay siguradong magdadala ang gabay ng grasya, ng pag-aalaga ng kalusugan ng pamilya at sa pag-aalaga ng kabuhayan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color silver, number twelve, number twenty at number sixteen.
Libra, ngayong araw ang pahiwatig kung may deal ka at bagong pakikipag-usap, dapat ay maging mas wise ka at huwag magdadala kagad ng kaalaman sa makakausap, mas pag-aralan mo ang kanyang diskarte, at doon mo mapag-aaralan ang tamang gagawin, kung muli kayong magkakausap para makagawa ng pagkakasundo, at ngayong araw ay maaari kang biglaang mainis, kahit pa kapamilya mo ang kausap, o ibang tao, dapat kang mas maging maingat sa iyong sasabihin ng walang masaktan sa iyong pananalita, at nang hindi ka mapasok ng suliranin ang pahiwatig. Sa pamilya sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, kung may pupuntahan sila para makahanap ng isang trabaho, sabihan mo na mas maaga sila sa pupuntahan nang sila ay hindi maagawan ng swerte ng ibang gusto rin makapagtrabaho ang pahiwatig, at sa pera ay bawal ang pagpapautang at pagtulong sa ibang tao ang naaayon na iyong gagawin. Sa trabaho, ang pahiwatig dapat ay mas maging maingat ka sa mga makakausap, na kasama sa trabaho, huwag ka munang magbibigay ng iyong kalama sa kanila, dahil mas makukuhanan ka ng swerte ng mga kasama sa trabaho, para makauna sa iyo sa pag-asenso ang pinapahiwatig. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color white, number twenty-two, number thirty-six at number twenty-five. Scorpio, ngayong araw ay may senyales na maging mapag. Masid ka muna kung may usapan sa pamilya, para pag nagbigay ka ng salita ay kuhang-kuha nila ang iyong sasabihin sa kanila, para mas makabuo kayo ng maayos na idea ng kasiyahan sa pamilya. At ngayong araw ay may mahina kang enerhiya, sa mga dalawa ang kasarian, kaya dapat ka muna umiwas sa kanila ngayong araw, at kung transaction sa malayo ay mas maganda pa sa iyo doon ay may naghihintay ng swerte sa mga makakausap, kung magiging mapagmasid muna bago ka gagawa ng sarili mong pamamaraan ang pahiwatig. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera may senyales na may lalapit sa iyo na pera, nahihiram kahit pa dati mo nang napapahiram ngayong ay huwag mo nang papahiramin, dahil pwede na kayong magkagalit sa pera ang pahiwatig. Sa trabaho, dapat ay may maunawain ka lang na ugali, at doon ka makakatapos sa buong araw para makauwi sa bahay na masaya.
Sa iyong kalusugan ngayong araw ay huwag muna kumain lahat ng may bagoong na pagkain, at saka mga lamang loob na atay ng hayop, dahil magpapalakas sa cancer cell para mag-ipon sa ugat ng baga, at magbibigay ng paghina sa ugat ng kidney, ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw. Sa pagmamahalan dapat lang ay maging maunawain sa mga nadidinig, para walang maging suliranin sa pag-iibigan, nang tuloy-tuloy ang good vibes ng swerte na mag-aalaga ng kabuhayan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color white, number twenty-two, number sixteen at number fourteen. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay okay ang iyong aura para sa pamilya, kaya gumawa ka muna ng kailangan sa tahanan, nang mabigyan mo ng swerte, ang nasa bahay sa ibang gusto nilang magagawa, at ngayong araw kung magkakaroon ka ng deal ay ituloy mo, dahil sa iyong isipan na matalino, ay magagawa mo ang maayos ang lahat at hindi ka kayang magipit ng makakausap ang pahiwatig. Sa tahanan dapat ay huwag na muna magpabisita ng dadalaw, para walang makapasok na bad energy sa tahanan ang pahiwatig, at sa iyong pera unahin mo ang pamilya at magulang, na dapat na matulungan o mabigyan tulong kung sila ay lalapit. Kung may extra kang pera ng tuloy-tuloy ang maayos na pera sa iyong tahanan ang pinapahiwatig ng gabay. Sa trabaho, ay maayos na araw sa iyo sa mga gagawin, ang iiwasan mo sa hanap buhay ngayong araw, ang kasama sa trabaho na mahilig mag-angat sa sarili, dahil kung makikasama ka sa kanya ngayong araw ay pwede kang magkaroon ng kalungkutan.
Sa pag-ibig ay may masayang araw at walang senyales na tampuhan, lagi ka lang mag-obserbo sa mga anak dahil kung may pag-ibig na sila, ay dapat ay iyong mabigyan ng advice para mas malaman nila ang tunay na pagmamahalan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color green, number twenty-nine, number thirty-two at number eight.
Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, ay umiwas ka muna sa mga pakikipag-usap, lalo na sa umaga dahil pwede kang mapasok kagad ng pagkainis na madali mauuwi na magalit ang pahiwatig, kaya makipag-deal ka sa tanghali nang makagawa ka ng mas naaayon na pakikipag-usap, at kung may dati kang kaibigan na muli mong makakausap, ay dapat mong pakinggan dahil baka may mapulot kang good na idea, para kayo ay kumita na ng bagong other income, ang pahiwatig. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig sa pamilya ang miyembro, ay huwag muna silang papayagan sa gusto nilang puntahan na malayo, kaya kung sila ay tutuloy ay sabihan mo na laging mag-iingat sa kalusugan, at laging magdasal para layuan ng bad energy ang pahiwatig. Sa iyong pera ay pagsisinop ng husto dahil buenas ang mga perang na iyong hawak ngayong araw, kaya huwag kang magpapawala ng pera sa ibang tao, nang patuloy na may positive energy ng swerte ang iyong tahanan. Sa trabaho dapat kang maging alerto na huwag magtitiwala kagad, at maging masipag dahil may senyales na ikaw ay pinagmamasdan ng ilan sa iyong superior. Maging kanya-kanya muna ang dapat gawin para malaman na ikaw ay may matalinong kaisipan sa mga gawain. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number twenty-four, number thirty at number sixteen. Aquarius, maging mabait ka sa isang pakikipag-usap ngayong araw, lalo na kung mga tao na mahahalaga sa iyo, dahil isang salita mo lang na pagkakamali ay pwede mag-isip sila ng kapintasan sa iyo, kaya mas mainam na makinig ka lang at ayunan mo ang sa iyo ay tama, nang sa ganoon ay mas magiging maayos ang usapan, at huwag ka na ring gumawa ng deal sa mga bagong kausap dahil wala kang mapapala sa kanila. Ang mga dating deal ka muna magbigay ng oras, ay baka may matapos ng maayos ang pahiwatig. Sa tahanan ay maging mahaba ang pasensya, nang walang mawala na good vibes ng swerte sa tahanan, at mabigyan mo sila ng advice na dapat sa iyong makikita, na pagkakamali. Sa iyong kalusugan ang dapat mong iwasan ngayong araw, ay alak at saka mga lamang loob ng hayop, dahil malakas na mag-iipon ng ikakahina ng ugat sa atay, ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw. Sa trabaho ay laging maging maingat ka sa lahat ng mga ginagawa, dahil kung magkakaroon ka ng mabilis na paggawa, ay baka ikaw ay makagawa ng pagkakamali, kaya mag-focus ka lang sa iyong mga gawain, nang hindi ka madalaw ng ikakalungkot sa trabaho ang pahiwatig. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number sixteen, number thirty-one at number twenty-nine.
Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, ang mga plano na makagawa ng bagong idea ng pagkakakitaan, ay huwag mo munang itutuloy dahil mahina pa sa ngayon ang good vibes ng swerte sa mga naiisip, at kung may transaction ka ngayong araw, sa malayo kahit may kalayuan ay iyong puntahan, dahil may swerteng naghihintay naman sa iyo ng swerte kung ikaw ay matutuloy ang pinapahiwatig. At sa tahanan ay okay ang aura ng kaligayahan kaya huwag muna magpapasok ng ibang tao sa bahay, para walang makakuha ng swerte sa inyong tahanan. Sa iyong pera ay pagsisinop pa rin ang dapat na gawin ngayong araw nang hindi mo mapawalan ang buenas na pera nang lagi kang madalan ng pag-unlad ang iyong pera. Sa trabaho, ang pahiwatig ay maging masipag ka pa.
Sa mga ginagawa, huwag mo iisipin na okay na ang iyong nagagawa dahil hangga't wala kang nakukuhang pag-asenso, ay nakukulangan pa ang iyong mga boss sa mga nagagawa mo, kaya mas maaga makakapasok at maging mas masinop sa trabaho, nang magtuloy-tuloy na ang swerte mo sa hanap buhay. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number twenty-three, number sixteen at number thirty-two.